Hi guys! Welcome to my YouTube channel, ZENAIDA VLOG. Guys, ang bayan namin sa Ubay, bayan na sakop sa probinsya ng Bohol, ay isang bayan na maunlad. Kaya lang ang ma- napakalaking problema dito ay ang supply ng tubig shortage. Ah, marami pa namang pumunta dito mga negosyante at dumami na rin ang residente, at siyempre pag ruma- dumami ang residente, lalong nagka-shortage ang supply ng tubig. Ah, mabuti na lang yung mayor namin dito ay hindi tumigil sa paghanap ng karagdagang supply ng tubig. At kami naman, nagpasya kaming gumawa ng shallow well. Ah, gagawa kami ng shallow well at kaagad humanap kami ng taong eksperto sa paghanap ng source ng tubig na malakas ang tubig. At ito, sinabi nga niya na dito, dito raw, dito, malakas daw ang tubig dito. Malakas na malakas. Kaya kinabukasan, inumpisa namin kaagad ang maghukay. Ah, nang makapaghukay na kami ng more or less five meters, ay tumambad sa amin ang napakaraming tubig. Ayan, ayan, maraming tubig. Kaya lang, malambot pa ang lupa dito, bagay na hindi pa pwedeng magsiting ng hollow blocks kasi nga malambot pa. Ang ginawa namin ay binawas namin ang tubig, pinapump namin para nga makapagpatuloy sila sa paghukay. Ah, ito namang si Milton at saka si Anika ay mag-asawa silang kapwa mga minor de edad. Na makita nila na mayroong malakas na tubig, malakas na malakas at pwede namang pangligo, ayan, naligo sila. Tingnan nyo, para silang mabatang musmos, bumalik sa kabataan. Ayan, sayang-saya. Ito namang si Anika ay sulong anak ito na ang ama niya ay Belgian, taga Belgium, kaya lang patay na. Kung maalaala ninyo, mayroon akong previous video na pinamagatan na ang damdaming pamanhikan ni Milton kay Anika. Ah, pinamagatan ko ng yun na pamagat kasi nang mamanhikan kami dahil nga sulong na anak si Anika at batang-bata pa, yung mami niya humagulgol sa iyak. Nang pinamanhikan namin si Anika ay mayroon na silang anak si Milton na tatlong buwan.
At napag-usapan doon na pag nasa tamang edad na sila ay saka pa namin sila ipakasal. At yun nga, napag-usapan ganun. At sa ngayon, kapwa sila nag-aral. Grade eleven si Anika at first year college naman si Milton. At napagpasyahan nila na mag-alaga sila ng mga sisiw at baboy at nakapag-supply na rin sila. Sabi ka, kasi sabi nila kahit paano ay makatulong sila sa aming mga magulang nila sa gastusin nila sa pag-aral at sa ano pang mga gastusin. At ngayon, kahit minor de edad pa sila, ay masaya silang nagsama. At isa pang magandang balita dito, itong tubig na ito ay sinupply namin ito doon sa hanap buhay namin. Ayan, ayan, ano daw, swimming pool. Ah, sinupply namin ito doon sa hanap buhay namin. Ah, pagdating doon, pinifilter nila ang tubig at nilagyan ng chlorine sa tamang takal. At yan, nilagyan nila ng lona ang dump truck. Emergency, emergency paraan kasi ito nang makita na maraming tubig at sayang naman at itapon. Yan, araw-araw makakuha sila. Bawat biyahe ay makakuha sila ng anim na kubiko. Yan. Yun lang guys. Thank you for watching. Please subscribe, like, and comments. God bless. God bless. Bye-bye.